Libreng galaan ba ang hanap mo? May swimming pool at cottage, may canopy walk, may wall climbing, may spider web, at pang-instagrammable background na waterfalls. Lahat yan walang bayad kahit piso. Oo, tama ang narinig mo. Lahat yan libre. Dito lang yan sa Hinulugang Taktak sa Antipolo, Rizal. Idineklara bilang isang national park noong nineteen ninety at bilang isang protektadong tanawin noong taong two thousand, ang Hinulugang Taktak ay isang seven-foot waterfall na matatagpuan sa Barangay de la Paz sa Antipolo City. Naniniwala ang mga Antipoleño sa alamat na noong ika sixteen na siglo, pinag-uusapan kung paano nagreklamo ang mga residente sa malakas na tunog ng kampana tuwing oras ng pagdarasal at hiniling sa lokal na pari na alisin ito. Pagkatapos ay dinala ng pari ang kampana sa malapit na ilog. Dito daw nanggaling ang pangalan ng talon bilang Hinulugang Taktak na nangangahulugang kung saan hinulog ang kampana. Mula dito, sinimula ng talon ang mga glorious days nito na umakit ng daan-daang tao at nagsilbing picnic spot noong unang bahagi ng nineteen seventies. Napakaganda ng mga tanawin dahil parang maliit na kagubatan. Napakasarap magstay at mag-unwind. Sa pagpasok, kailangan mo munang magparehistro at huwag mag-alala. Kailangan lang nila ang ilang impormasyon para sa kanilang talaan. Napakalaki ng parke. May cottage na magagamit mo ng libre at swimming pool para sa mga bata. Una, ang Canopy Walk. Ang Canopy Walk ay isang serye ng mga suspended bridges at mga platform sa taas ng mga puno at nagbibigay sa mga bisita ng bird's eye view ng kagubatan sa ibaba. Ito ay isang sikat na atraksyon panturista. Habang tinatahak mo ang paikot-ikot na hagdanan patungo sa simula ng Canopy Walk, maaring tumitibok ang iyong puso sa pananabik. Maaari ka rin kabahan. Siyempre, pagkatapos ng lahat, ikaw ay malapit nang maglakad sa isang serye ng mga tulay na nasuspinde ng dozens of feet sa ere. Ito ay medyo madali. Siguraduhin lamang huwag tumingin sa baba. Kung hindi ay maaaring mahihilo ka sa taas nito. Kapag naabot mo ang gitna ng web, hilingin sa safety guide na kumuha ng shot at mag-post ka na. Feeling mo, isa ka ng gagamba, or should I say, ikaw na si Spider-Man. <laughs> May wall climbing din. Kung ready ka na sa challenge, try mong maging ala Tom Cruise ng Mission Impossible. Para sa karagdagang detalye, ang mga oras ng pagpapatakbo, seven A M to four P M mula Martes hanggang Linggo. Araw ng pagpapanatili, tuwing Lunes. You can pin this location. Daang Bakal Road, Sitio Taktak, Barangay de la La Paz, Antipolo, eighteen seventy, Rizal. Maraming salamat sa inyong panonood. This is Jimmy Obligacion. Inaanyayahan ko kayo, pasyal na sa Pinas.